Madre de agua. Tinatadtad niya. Sobrang pino naman yan, Lolo. Mahal na mahal niya yung Brahma niya, oh. Hindi niya ginagamit yung ano eh. Yung umiikot na ginawa namin. Para raw ma-exercise yung braso niya. Yan na lang ginawa niya. Ayan pa, ang madre de agua. Lagyan mo ng tubig, Lolo, para hindi malaylay.
Ito din.
Ah, mayroon na. Para bukas naman yan. Parang mga pato, ay mga manok ay sumigla. Kailangan nila ng gulay. Yung madre de agua, gustong-gusto nila yan. At saka itong saging. Trunk ng saging. Ayan. Sobrang pino na yata yan, Lolo.
Okay lang.
Mabibilaukan sila pag ano, malalaki. Pag inilamas-lamas yan sa ipa, yung katas niya pupunta sa ipa, di ba? Yan. May lasa na yung ipa. Gusto na nilang kainin. Malalasahan na yung ipa nila. Para bukas yan. Pero yung mga abangers, nandyan pa. Oh, gabi na. Ang oras na po ay alas 6 na po. Pero yung ibang mga manok nandito pa. Abang-abang lang pag may time. Yan, ang mga abangers. Kasi yung iba ay nandun na sa puno. Ayan sila, oh. Dumapo na sila dyan. Saka yung iba naman nandun sa taas. Kanya-kanyang pwesto na sila dyan. Itong Dekalb Brown, oh. Sama-sama. Apat sila, nasaan yung isa? Ay, ito yung isa. Aakyat na rin. Apat na Dekalb Brown. Sige. Maghapon na kayo. Ay, ano, hapon in Ilocano. Agapon kayo. In ano, Tagalog, parang ano yata, dumapo na kayo. Dapuan yan eh. Diyan sila dadapo. Yung iba nandun pa sa labas. Nag-aantay pa ng makakain para mabusog. Yun yung ano eh, kinakawawa nila, taraki. Yan kasi, ito, inaasawa niya yung mga manok. May gusto siya dyan, may kursunada siyang manok. Eh, yung nakukursunadahan niyang inaasawa niya. Asawa nung batik. Yan, asawa niyan. Yan yung itim na yon, yun ang ano. Yung itim na yon, yun ang kanyang inaasawa. Ito yung talagang asawa ng itim. Ang ginagawa nito, tsaka yung ibang kasamahan nito, inaaway yun. Yan oh, inaaway. Kaya lagi nag-iisa yan. Ang layo-layo niya. Ang layo niya sa kabihasnan. Oy, magsipag-uwi na kayo. Doon na kayo, dapo na kayo doon sa taas.
Dahil yun ay laging nag-iisa, parang kinakawawa. Nako, delikado naman ang kawali nito. Siyempre, pag laging tinutuka, mga mag-ano yan, magkakaroon ng sakit o manghihina. Bago mamatay, eh, kawali na lang. Pero hindi naman siguro mamamatay yan. Nakatingin siya sa ano, sa puno. Ibig sabihin, dadapo na rin siya doon sa taas. Alas 6 na kasi, lagpas na ng alas 6. Kaya sila ay nagre-ready na para umakyat doon sa punong patay. Yan, patay na puno. Dahil kay Emong. Yan ang kanilang ano, hapunan pag ano, pag gabi na. Bye-bye!